Hello mga ka-Ricrod! Sa video ito ay magbibigay ako ng guide sa mga nagnanais makahanap ng trabaho gamit ang job website at iba pang epektibong pamamaraan. Tatalakayin dito kung ano ang job website at kung bakit mahalaga ang mga ito sa modernong proseso ng pag-a-apply, lalo na sa mga naghahanap ng trabaho sa ibang bansa. Ang mga job website ay nagbibigay ng mas mabilis at mas malawak na access sa mga job openings, kung saan maaaring makakita ng libo-libong oportunidad sa iba't ibang industriya at lokasyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa kahalagahan ng mga platform na ito, mas magiging epektibo ang iyong paghahanap ng trabaho. Bukod sa pagpapakilala ng iba't ibang kilalang job website, kasama rin sa vlog na ito ang mga tips sa tamang paggamit ng mga ito upang mas maging organized at magtagumpay ang iyong job search journey. Tatalakayin din ang iba pang paraan tulad ng networking at paglapit sa mga recruitment agencies na makakatulong sa paghahanap ng trabaho abroad. Ano ang job website at kahalagahan nito? Sa modernong panahon, ang paghahanap ng trabaho ay mas napapadali dahil sa mga job website. Ang mga ito ay online platforms kung saan maaaring makahanap ng mga oportunidad sa iba't ibang industriya at larangan. Dahil sa pag-unlad ng teknolohiya, maaari na mag-browse ng mga job openings sa kahit saan at anumang oras. Ito ay nagbibigay ng mas malaking saklaw ng oportunidad at mas mataas na tsansa na makakita ka ng trabaho na tugma sa iyong kakayahan at karanasan. Ang mga job website tulad ng JobStreet, LinkedIn, at Indeed ay kabilang sa mga pinakapopular na pinagkakatiwalaan na platform sa Pilipinas. Dito, maaari kang makapag-register ng profile, mag-upload ng resume, at makahanap ng mga trabahong naaayon sa iba't ibang posisyon at sektor. Ngayon, sa isang simpleng click lang ay nakakapag-submit ka na ng aplikasyon at matutugunan ang mga hiring requirements ng iba't ibang kumpanya. Kahalagahan ng job websites. Mas mabilis ang paghahanap ng trabaho sa tulong ng job website. Hindi na kinakailangan gumugol ng oras sa pagpunta sa iba't ibang opisina o pagtingin sa classified ads. Sa online platforms, maaaring mag-browse ng daang-daang job openings sa loob ng ilang minuto lamang. Mas malawak na saklaw ng oportunidad, binibigyan ng job website ang mga aplikante ng access sa mga oportunidad mula sa iba't ibang rehiyon, kahit pa ang mga international positions. Ang ganitong saklaw ay mahirap maaabot kung manual ang paghahanap ng trabaho. Mabilis na aplikasyon at feedback. Karamihan sa mga job websites ay may features na maaaring mapadali ang pagpapadala ng aplikasyon at feedback. Hindi kailangan pang maghintay ng matagal para malaman ang status ng iyong aplikasyon. Pagbuo ng professional profile. Sa mga platforms tulad ng LinkedIn, maaaring magbuo ng professional na profile na makakatulong upang mapansin ng mga potential employer. Ang pagkakaroon ng online portfolio ay nagiging advantage sa mga aplikante. Top five Popular Job Websites Abroad.
LinkedIn. Ang LinkedIn ay hindi lamang isang job board, kundi isa ring social network para sa mga propesyonal. Sa pamamagitan ng LinkedIn, maaaring makipag-ugnayan sa mga recruiter, magpakita ng kasanayan at karanasan at sumali sa mga grupo na makakatulong sa iyong job search. Indeed. Sa pinakamalaking job website sa buong mundo, ang Indeed ay may malawak na koleksyon ng mga trabaho mula sa iba't ibang bansa at industriya. Sa Indeed, maaari kang mag-filter ng mga trabahong may relocation package o remote work setup. Mayroon din itong mga review mula sa mga empleyado, kaya't makakatulong ito upang malaman ang mga reputasyon ng kumpanyang pinag-a-applyan mo. Glassdoor. Kilala ang Glassdoor hindi lamang sa job postings, kundi pati na rin sa mga review at insight mula sa mga empleyado. Ang mga job seekers ay maaaring magbasa ng mga feedback tungkol sa mga kumpanya, sweldo at work culture. Ang Glassdoor ay angkop sa mga gustong malaman ang karanasan ng ibang empleyado sa isang kumpanya bago mag-apply, lalo na kung magre-relocate sa ibang bansa. go abroad dot com. Ang go abroad dot com ay espesyal na ginawa para sa mga naghahanap ng trabaho, internship, volunteer work, o study abroad opportunities. Kilala ang site na ito sa pagbibigay ng impormasyon tungkol sa mga posisyon sa mga edukasyon, non-profit, at iba pang larangan ng bukas sa mga international applicants. overseas jobs dot com. Nakatuon ang overseas jobs dot com sa mga trabahong open para sa international applicants sa iba't ibang sektor tulad ng healthcare, I T, hospitality at edukasyon. Simple at user-friendly ang platform na ito at may mga filter para sa mga particular na lokasyon at posisyon. Kaya't madali mong mahanap mga trabaho na tugma sa iyong kakayahan at nais mong destinasyon. Ang mga job websites na ito ay nagbibigay ng maraming oportunidad para sa mga Pilipino at iba pang international job seekers na gustong magtrabaho abroad. Sa pamamagitan ng tamang paghahanda, mas malaking tsansa ang makakahanap ka ng trabahong naaayon sa iyong karanasan at kagustuhan. Tips sa paghahanap ng paggamit ng job websites. Ang paghahanap ng trabaho sa ibang bansa ay isang malaking hakbang at nangangailangan ng masusing pagpaplano at tamang kaalaman. Upang magtagumpay sa iyong layunin, narito ang ilang tips na makakatulong sa paggamit ng job website para makahanap ng trabaho abroad. Alamin ang tungkol sa bansa o rehiyon. Bago mag-apply sa trabaho sa isang bansa, mahalagang magsaliksik tungkol sa mahalagang aspeto tulad ng rate ng krimen, cost of living, edukasyon, lalo na kung may anak, karapatan ng manggagawa, sistema ng healthcare, politika, buwis, at visa requirements. Makakatulong ang impormasyong ito sa iyong pagpapasya kung ang bansang ito ay angkop sa iyong pamumuhay. Matutunan ang lokal na wika. Kung hindi ka pamilyar sa lokal na wika ng bansang gusto mong pinagtatrabahuhan, mahalagang mag-aral ng kanilang wika sa pamamagitan ng language courses o self-study. Makakatulong ito upang mas madaling makahalubilo sa mga lokal at magtagumpay sa trabaho. Isalang-alang ang foreign transfer. Kung ang iyong kasalukuyang kumpanya ay may mga opisina sa ibang bansa, tignan kung may posibilidad na mag-transfer ka sa mga ito. Ang mga foreign transfer ay isang madaling paraan upang makapagtrabaho abroad dahil hindi mo na kailangan maghanap ng bagong employer. Iba pang paraan para makahanap ng job offer abroad. Bukod sa paggamit ng mga job websites, marami pang ibang epektibong paraan upang makahanap ng trabaho abroad. Ang mga alternatibong paraan na ito ay maaaring makatulong lalo na kung nais mong palawakin ang iyong network at makakuha ng mga trabahong hindi madalas na i-post sa online. Isa sa mga paraan ay ang pagbuo ng mas malawak na network sa propesyonal na mundo. Sa pamamagitan ng pakikipag-ugnayan sa mga kakilala, kaibigan at dating kasamahan, maaaring makatanggap ng mga rekomendasyon na hindi na i-advertise. Pagsali sa mga propesyonal na grupo sa social media o forums para sa mga interesadong magtrabaho abroad ay isa ring mabisang paraan upang magkaroon ng koneksyon sa mga taong makakatulong sa iyong job search. Maraming kumpanya ang nagpo-post ng mga referral-only na trabaho, kaya't malaking tulong ang pagkakaroon ng malawak na network. Maaari ka rin makipag-ugnayan sa mga recruitment agencies na espesyalista sa international placement. Ang mga ahensyang ito ay nakikipag-ugnayan sa mga kumpanyang naghahanap ng mga empleyadong handang magtrabaho sa ibang bansa. At yun lamang po mga ka-Ricrod, sana ay nakatulong ang vlog na ito sa pagbibigay ng mas malinaw na gabay at inspirasyon sa iyong job search journey, lalo na kung nais niyong magtrabaho abroad. Ang job website ay mahalagang kasangkapan sa paghahanap ng trabaho. Ngunit tandaan na marami pang ibang paraan upang mapalawak ang iyong mga oportunidad. Sa pag-alam ng mga iba't ibang website, pagkuha ng mga tips, at pagsusuri ng alternatibong paraan, magiging mas handa kayo sa bawat hakbang ng inyong application process.